Sa Pilipinas, mas mababa raw ang pasahod sa mga babae kaysa sa mga lalaki ayon sa isang pag-aaral ng World Bank. Ayon sa grupong Gabriela, marami raw kasing babae ang pinipiling sumahod ng mas mababa para magampanan ang kanilang tradisyonal na obligasyon sa pamilya. May report si Rida Reyes.
Sa loob ng 20 taon, si Aling Mercedes na ang tumayong breadwinner ng kanyang pamilya. Sa pamamagitan lang na itinitinda niyang mais at saging sa isang maliit na pwesto, mag-isa niyang naitaguyod ang kanyang 7 anak at may sakit na mister. Ang 300 pesos na kita niya sa buong araw na pagtitinda, pilit raw niyang pinagkakasya.
Parang ako po lahat po ang sagot sa pamilya namin na ako po yung talagang tumatayong tatay at nanay. Hindi ko po alam kung minsan kung paano ko hatiin eh. Marami po akong trabaho araw-araw eh.
Minsan na rin daw niyang naisipang magtrabaho bilang empleyado sa isang kumpanya. Pero mula nang maaksidente ang mister noong 1991, di na raw kinaya ng kanyang oras ang pag-aalaga sa mga supling.
Okay lang po yun sa amin kasi kahit anong oras po makagawa kami, makapagtinda o wala pong mag-aano sa amin na opo, o nag-o-office na apurado ka talaga sa trabaho.
Para sa Women's Rights Group na Gabriela, larawan si Aling Merceditas ng isang Pilipinang mas pinipiling sumahod ng mababa, magampanan lamang ang tradisyonal nitong obligasyon sa pamilya.
Yung babae, burden na siya dun sa traditional niyang role na siya yung mag-alaga sa mga anak. Tapos kailangan pa niyang umangkop dun sa papahirap na buhay o kaya ay may factor pa na iniiwan ng asawa or nagkikipaghiwalay. Kaya mas lalong mahirap ito para sa kababaihan. Kaya rin siguro napakaraming bilang ng kababaihan ang nasa yung tinatawag nila na informal sector. Nagtatrabaho malapit o nasa bahay mismo.
Ito raw marahil ang dahilan kung bakit sa pinakahuling pag-aaral ng isinagawa ng World Bank tungkol sa gender equality, lumabas na sa Pilipinas, mas mababa ng 76% ang kinikita ng mga babae kung ikukumpara sa sinasahod ng mga lalaki. Lumabas rin sa pag-aaral na mas maraming Pinay ang kadalasang namamasukan sa informal sector o di kaya sa mga low-paying job. Sabi ng Gabriela, sa kabila ng mga batas para sa mga kababaihan, patunay lamang daw ang pag-aaral ng World Bank na hindi pa rin nawawala ang diskriminasyon sa mga Pilipina pagdating sa sangay ng paggawa.
May wage discrimination dahil meron ding nasa ilalim nitong labor discrimination dahil syempre mas mura yung lakas paggawa, mas mura yung labor ng kababaihan. Sinasabi kasi ng mga employers, yun nga, kapag babae, dahil mandated by law na mag-provide sila ng maternity leave benefits, tapos syempre pag babae, alam naman natin ang mga nanay, pag nagkasakit yung anak o may kailangan isamang parents sa school, yung babae kadalasan yan, yung nanay. So Mag-a-absent or liliban sa trabaho. Kaya ito rin yung ginagawang dahilan ng ibang employers para mas i-prefer yung mga lalaki.
Ang Department of Labor and Employment tumanggi muna magkomento sa World Bank study hanggat hindi pa napag-aaralan ang nilalaman nito. Pero giit ng DOLE, tinutugunan naman daw ng pamahalaan ang sangay ng paggawa para lalong maiangat ang buhay ng mga Pilipino. Rida Reyes, GMA News.